Hey guys, welcome naman po kayo sa aking panibagong video. Welcome to my YouTube channel. Eh, ngayon guys, eh, nag-ano kayo, nagsusuman kami. Tara, let's go. Yan guys, oh. Uh, ang aking may bahay nagbabalat siya ng ano, ng kamuting kahoy. Tawagin doon sa Bicol, balanghoy. Mga idol.
Gawin suman.
Agaw kami ng suman ng ano, ng kamuting kahoy. Yan guys, oh. Ayan.
Sa sa kuha naman. Lasmak naman.
Yan guys, nag ano na, nag-ride na. Nag-ride na ng kamuting kahoy.
Masarap sa YouTube. Gawa tayong suman. Merienda.
Na nga guys, uh, pinipiga na pinipiga na yung ano, yung kamuting kahoy na kinudkod. Yan mga idol, oh. Yung gagawing suman. Yan, kailangan siyang pigang-piga. Ito na nga guys, yung piniga na kamuting kahoy. Yan, mikos-mikos muna yan.
Mikos-mikos mo.
Yan.
Butang na din asukar. Tsaka na yan. Babaluton.
Lalagyan ng asukal muna yan mga idol.
Kuan.
Okay. Ayan guys, punasan muna natin yung ano, yung dahon ng saging na ano, pambalot sa suman na ano, kamuting kahoy.
Yan na guys, uh, binabalot na ni Idol Beverly yung suman na balingoy. May palaman na minatamis na buko.
Mga pinalaman na ano, subang-subang sa kuko.
Sabang-sabang sa ano, sa panggata. Ano lang yan, so lokaron yan, tawag sa amin lokaron na matamis.
Hello, bebe ko.
Lalo lugod. Guys, so ganyan guys ang pagbalot ng ano, ng suman.
Dati pigasuman ko kaya bigas. Ito, parang sabihin first try. <laughs>
Balingoy.
Balingoy, kamuting ano, kamuting kahoy. Hmm. Yan. Busog na, busog ka na. Hmm?
Ayan na mga idol, matata malapit na matapos yung binabalot na ano, na kamuting kahoy na suman. Ayan, konti na lang, matatapos na at masalang natin yan at maluto na at makakain na tayo ng suman na balanghoy. Ayan. Ayan na nga guys, isalang na namin. Yan, lagyan ng tubig. Yan. Dapat yung tamang-tama lang ng tubig. Ayan na guys, uh, luto na yung suman na balingoy, na kamuting kahoy. Ayan guys, oh. Oh. Thank you for watching.